Ang pagpunta ko sa simbahan tuwing linggo, ayun ang aking kagalakan at ang aking espiritual na lakas. Ngunit sa mga lumipas na araw, nararamdaman ko ang pananakit ng aking likod at ang aking mga tuhod. Nahihirapan akong kumilos. Napakasakit ng mga tuhod ko at nahihirapan akong tumayo. Kailangan pa akong alalayan ng mga anak ko para lang ako makatayo. Marami na akong gamot na sinubukan pero hindi ako gumaling. Buti na lang may nakapagrekomenda sa amin nitong Red Shark Joint Milky Tablet. F D A approved na to, kaya alam kong safe na safe pag ito ang tinake ko. Umiinom ako nito ng dalawang tablet sa isang araw at hindi siya mapait. Para lang siyang candy. Isang buwan lumipas ng pagtitake ko ng Red Shark Joint Milky Tablet, talaga nanumbalik yung lakas ko. Nakakapaglinis na ako ng bahay, nakakapagluto na rin ako para sa pamilya ko, at araw-araw na rin akong nakakapag-exercise. Grabe yung lakas na binigay sa akin ng gamot na to. At ang pinakamasaya sa lahat ay nakakapunta muli ako sa simbahan para makapagbigay kapurihan sa Diyos. Kaya kung kayo ay nakaranas din ng mga naranasan ko, sumasakit ang mga buto, sumasakit ang mga tuhod, nahihirapang maglakad at mahirapang tumayo, itry nyo na rin tong Red Shark Joint Milky Tablet. Talagang malaking tulong ito para sa ating mga nagkakaedad na.